Hi guys. Ano lang, katatapos lang ng work. Tinawagan ko yung mga anak ko. At ay kakain kami sa ano, sa labas. Kasi wala na kaming ano, wala kaming ulam. Ulam gaano. Bumabalik naman yung ano ko, yung tawag nito sa mukha ko. Ba't ganun ang ano, merong ano. Natawagan ko yung mga anak. Kain kami sa labas. Hintayin ko lang dito. Ang anak ko, wala pa talaga. <clears throat> Ano itong mga batang to? Hmm. Parating na lang ako sa bahay. Wala pa, hindi pa lumalabas. Yan yung mga bata ko.
그렇게 말해야지.
Yan sila, naglalakad. Ayan. Nag-ano.
이게 아르헨티나에 한국말 수준이고
Kasi,
연습할 때는 피자랑 면 사이에 일이
kain kami.
Million, million, million.
Yung mga kasi,
무슨 나중에 one in a million.
nagkasalubong kami. Dito kami kakain sa may ano. Kasi may palengke.
삼촌이 넌 하고 싶어? 또 해야지. 같이 또 해야지.
Yan sila. Si Mingyo, si Tongga.
음.
Pasensya na guys, haggard mukha ko. Kasi nagaling yung trabaho. Wala kasing ulam sa bahay. Kaya kain kami paminsan-minsan sa labas.
아, 여기까지만 보는 싶어.
Hindi mo 염색해야지, baka.
응?
염색해야지.
어.
Okay.
여기가 소갈비가 어디 있는데?
저기 여기 말고 이거 치킨 호프야. 저기 있어.
아, 완전 옛날에 한번 온 적 있는 것 같다.
그래, 삼촌이랑 같이 있잖아.
엄청 옛날에.
응. 여기.
여기 살 때 한 번도 안 가고 저기 어디야? 부흥, 부흥빌라 살 때 한 번 온 것 같은데.
어, 뽕필라 했을 때 여기서 한번 왔잖아.
음.
에? 뭐 이냐? 아우, 냄새. Tayo kakain sa ano. 여기.
어,
Ano pala nila guys ngayon? Tawag dito? Hum, ay humo. Hyuga pala nila. Kaya dito kami sa ano, dadalhin kami dito sa ano, kabilang resto. Lalakad, lalakad kami. Guys, yan sila. Dito kami guys, oh. May maliit na ano. Kaja. Yan, tawid na kami guys. Ito na kami sa ano. Yan. Okay, boy. Kain kami ng ano. Ng, 여기 앉아.
어디 앉아? 여기요?
어? 응, 여기 앉아.
나 저기 아니 안 돼.
뭐? 빨리 말해, 뭐, 뭐. 소콜, 소갈비 먹어야 된대나. 여기. Kami. Wala pang order guys, wala pang luto. Ayan, mamaya. Oo. Oh. Konti ng ano. Yun yung guys, oh. Yan, oh, yung ano. Sa kalbi. Ano yan siya, yung baka.
저분 선생님
Yan. Wala pa yung ano dito. Nag-igo ajik ano to. Pulkyo.
이거
Palino, Mingyong. Kugi. Yan na. Uh, Maglagay tayo ng ano, kugi. Ilagay ko sa plato yung ano ko, yung kalbi ko, guys. Tapos may ano, may lettuce. Yan, sangcho. Sibuyas. Yan. Kain muna kami, guys. Hindi ko mahawakan yung cellphone ko kasi wala akong ano. Kain muna kami, guys. Yan, guys. Yan.
그럴 거면 노래방을 먼저 가고 그다음에 카페를 가는 게 낫지.
Tapos na kami kumain, guys. Hindi yung nakita yung pagkain namin.
카페 가서 노래방 가면 너무 힘들 것 같아.
Kami. Hanggang dito na lang. Bye-bye.